Oh.
Yung balbas niya.
Ted!
Ang galing ni Ted ah. Yala, Ted. Up! Up, Ted! Up! Up, up!
Hindi niya na alam.
Ano ba yan?
Nakalimutan niya. Nabigla lang siguro siya.
<laughs>
Come, up! Up!
Hindi niya na alam.
Ano yun? Pan lang?
Siguro tinry niya lang. Aba, gumana ah. <laughs>
Kaya ko pala, sabi niya. Ah.
Ay, may ano sila, may shawarma.
Ang shawarma.
Ayun ah.
Meron silang shawarma.
Ano, gusto mo rin shawarma? Oh. Nakita niya kumakain ng lintik. Oh, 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 oh.
<laughs>
Gusto mo punto?
Sampalin kita.
Manghingi ka doon, punto.
Tapos inilapag pa talaga, oh. <laughs>
Takbuhin ni Ponto ah. <laughs>
Lagot ka niya, baka barilin si Punto na.
Tanginang yan.
Ina niya.
Tayo, dali ka dito, dali. Talon ka ulit, dali. Talon.
Up, up! Hoy! Buntaw, patalunin mo nga si Ted.
Paano mo ginawa kanina yun? Nagulat din ako, ama. <laughs>
Kinaya niya na.
Kinaya niya eh. Ah, sige nga.
Eh, hindi niya na alam.
Ay, sige, one. Try mo ulit.
<laughs> Ulitin mo.
Dito!
Ted!
Wala na yung mukha ni.